Ano na, tubig.
Yan.
Liwanag sa gitna ay.
Galing babalik. Mm. Ayun!
Ba, ang dami niya. Tigisa, tigisa.
Oh, meron tayo!
Oo, oo, meridan.
Magaling! May silid akong tatlong kabahak. Tatlong lima. Bali, lalabas ko sa pangalawang labas. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Tapos tatlong kabahak. Tapos dalawa doon. Ang may lalabas sa second batch ay eleven. Saka tatlong putol na tigli lima. Kasama sabihan mo yung dalawang yun.
Hmm.
Isa pa. Ya. Dito.
Si Ana, yung asawa ni Roger, nakitawag lang ako.
Ah, mamaya-maya lahat.
Anong oras pa daw ito kukunin? Yung may-ari ni Kuya.
Ah, sabihin mo yung mga eleven. eleven to eleven ten, eleven twenty, ganyan. Nagkakarga lang kami ng singkang ngayon ay.
Mga eleven?
Mga eleven to eleven twenty. Ganyan, nagkakarga pa kami ng singkang ay.
O sige, sabihin ko na lang.
Okay. Okay, okay. To, isa na lang. Labas mo na yan.
Ano?
Tapusin nyo na yan eh. Pero isang iris na rin. Ano pa lang eh, twenty-five. Plus, ah... Uh, ha?
Hindi makakasang bandil yan. Wala na.
Try mo na. Sasay din na isang bundle na yan.
Hindi makakasang.
Ayan po, ay, update ko na po, update ko po kayo sa ating paharvest po kagahapon. Oh. Gawa ho ng tayo ay may pinuntahan kahapon. Nag-enroll po ako ng mga bata, ay kaya di makikita po naman ito sa video. Tapos ito na po yung naging ganap sa ating taniman. Oh. Yan, mapansin niyo po, marami pa sa gitna. Yan po ay mga reject na oh. Lalaki oh. Yan. Mga reject na po. Ngayon po, yan ay ibinigay po natin ay sa pinaka mababang presyo pero nagdagdag pa naman po. Oh. Kumbaga, usap namin fifty, nagdagdag pa ng limang piso, ay di papatak po ay fifty-five. Panalo, salamat po kay kuya doon sa kumuha. Tapos po ay lahatan na naman, lahatan, basta tira reject. Yan oh. Marami pa rin po ang natira. Siguro magpag ako po ang estimate ano, yung mga natira tapos yung natanggal pa natin, marami rin. Yung nabunot po natin diyan, kawala-wala po ay mga limang bandel, higit pa. Tapos aring natira, din ay isa, dalawa, tatlong bandel pa po ari oh. Tapos din ay dalawa. Pag po ba pinagpisan-pisan pa, yung mga reject. Kumbaga yun po yung estimated pa natin. Tapos ay dito pa po sa kabila oh. Yan, ang dami pang natira oh. Mga reject na po ay. Ilan nga? Lima. Eh, eh, ari pa. Marami-rami pa ari. Yung iba naman pala yung masisinupin ko pa po din eh. Basta po ang na-reject natin, kung tutuusin, mga ano po, sampung bundle, oh, mga isang daang kilo pa po yung na-reject natin. Ganon po karami yung na-reject. Kumbaga, yun po yung kwenta natin at ito po naman ay yung actual na nangyari. Oh, yan oh. Dito sa banda dito, oh, hindi na nga halos nakuha oh. Yan oh. Ito yung mga binunot natin nung nakaraan po oh. Ito po yung mga katabi, hindi hindi na ano. Hindi hindi na rin halos nakuhaan. Yan. Oh. Ito pa oh. Ay, reject na ho talaga lahat. Yun po, tapos po ay ang naging total naman. Ano po yan, para po, are po i-ano ko sa inyo. Para maka-inspire po, oh, sa isang magtatanim.
Yun, ang naging total po nung nakuha kagahapon, ay naay, ari po. Oh. Lista ni Kuya ari nung pumick up. Yan, may pirmado pa. Ang nakuha po kahapon lahat, yan oh. three eighty-five kilo. Yan, three eighty-five kilo. Ang naging presyo po, yung singkwenta ay humiling pa ako ay. Sa akin wala na ba talagang kadagdag-dagdag at alam na talagang ibibigay ko na ito ay, ay pasalamat po tayo, nagdagdag pa ng limang piso. Yan, fifty-five. Ang napira po natin ay twenty-one, twenty-one, one seventy-five. Oho, sa ilang plat ito? dose, dose plat. Pero may tira pa rin po naman doon, sisinupin ko pa rin yun. Oho, hanggat kaya natin isurvive yun, magsusurvive pa rin po tayo ng ilan doon. Ay di yun, ang napira po nung ating tanim dito, twenty-one, one seventy-five. Tapos po naman yung lahat ng tao na narito, ang naging labor ay three five. Oho, hanggang sa tracking, three thousand five hundred. Ay dito tayo natapos. Ay di magkano natin ari ibabawas? three five. Kung four mil ang binawas ay seventeen. seventeen five po ang natira. Oho, dun sa ating ano, seventeen five. Tama ano po, seventeen five, ah, seventeen six one seventy-five. Yun po ang kinaabutan ng ating ano dito. Pero nung unang harvest po, ang napira noon ay nasa pitong libo po ay. Tapos may labor din, palagay na. Kumbaga ito po ay actual ha. Ang napira po natin kabuuan ay pag lahat-lahat hindi tatanggalin ang labor, twenty-one at seven, twenty-eight. Tapos ang naging labor naman ay palagay na one five na nung una, di one five at three five, one five at three five, four, five mil. Yun, ang natira po sa atin twenty-three. twenty-three mil. Yun, pasalamat po tayo. May natira sa ating ganun. Pang build puhunan po uli. Oh. Yan. At ito po ay may labor din yung iba ay. Oh. Pag po pinagsama-sama lahat, ari po ay yung isa wala resibo ay, at yun ay yung una. Mm. Ganito po ang naging kalakaran. Ayos din po naman. Ay pero hindi ko na po naman kukwentahin kung yung isang daan ay na-reject. Kita pa rin sana tayo dun. Ay ayos lang po yun. Oho.
Yun po, salamat po sa inyo. Sana po na may naka-inspire po ako. Oh. Yun ang ating nadali din sa ating tanimang ito. Yan, abangan na lang po uli yung next ano natin. Next, anong tawag dun? Next na crops po dito na itatanim. Oh. At saka po abangan po ninyo yung next video na ano, kung saan ba natin ilalaan yung ating twenty-three na pinag-abutan. Ay talaga pong halos pagkakaunti tingin ay ubos na rin po. Aho. Nakalaang nakalaan na. Ayan po, di twenty-three ano po. Ngayon po naman ay yung ating gastos dito sa pala sa taniman. Ang nailagay po natin dito ay tatlong lata. Gawa po na sa tatlong lata na napalagay natin singkang one five. five fifty ang isa ay. Kung isama pa natin yung pamasahe, six hundred, one eight. Yun po ay maraming namatay kaya ho hindi ka, dapat po ang totoong harvest noon ay mga one five kilo ay. Ibig sabihin napakalayo dun sa target natin. Di marami nga po namatay, di one eight. Buto pa lang. Tapos yung nag-labor nitong plat, dose plat, kung tigagalwa, tigdadalwa, six thousand. Tapos ang tumanim, ilagay natin sa apat, apat na katao, seven, ah, six thousand plus two thousand, eight thousand. eight thousand plus one eight. Isama na natin, nagmerienda na tayo. Oo. Di ten mil na po yun, ano, sampung libo. Tapos ay yung ating pataba. Pataba natin. At saka pesticide at gas gasolina. Ating ilagay na po sa five thousand, ay di fifteen mil. Ibawas natin sa twenty-three. Yun, kaya po ang nanet natin ay eight mil. Oh, doon sa ating tinanim. Pasalamat po tayo at may kita tayo na eight thousand. Oh, yan. Yun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito po na may i-share ko sa inyo para po maka-inspire po ba, oh, at magka-idea po kayo. Yan po ay kung sa ganyang kagandang presyo, kaya ho pag bumaba pa ang presyo ng mababa pa, ay di kaya nga ho sinasabi, ba't kaya nalulugi, ay halaman naman, kumbaga ganun po talaga, sa presyo po nagkakatalo at saka sa ganda ng kalidad ng halaman. Oh, ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.